Gani? Saan mo kwarta?
Bugas.
Ha?
Palit bugas. Palit bugas.
O unsa?
Sudan.
Sudan. Mga idol sa seven eleven mga idol, no? Sa Atbang ano, Plaza. Ayan, dito kami mga idol. Ah, uh, seven eleven mga idol. Si ano? Si Mox Gabriel, no? Ah, wala na po <laughs> si trabaho, kamalas kinabuhi.
New Year naman. New Year.
<laughs> Wala na po na. Wala na po kuno si trabaho mga idol. Ah. Wow, nana ning kakalik kuan usahay mo na igigon bitaw mga idol nga.
Weather, weather.
Pambuhay eh, <laughs> wither wither lang at, at trabaho di eh di buhay eh kay. Kasi may, may mga trabaho mga idol. Ah. Nami si seven eleven kay niya. Nami dire. So
Matangkal balay.
ito bata mga idol.
Balay ka nga.
Oh, batang tingkay mga idol.
Ako na ko'y mangayang yung kwarta, be.
Ah. Nangayon ng kwarta mga idol, no.
Ako na ko'y mangayang yung kwarta.
Ah. Ako ano ng kwarta ni mo, be?
Nagayay kwarta, oh.
Ano ba di mo kwarta di oh? Nagana kasi mo kwarta mga idol, no? Tawa lang tawa. Na. Oh. Ha? Kung gusto mo mo adto mo mangayo mo kwarta mga idol, ngayon mo kwarta. Gusto mo mga kwarta, pag-abre diri seven eleven. Rayo. Oh. Pag-abre dire para patagagag piso-piso singko. Bata ni tingkay mga idol. Mama niya. Ha? Na. Gusto mo mo abre mo, gusto mo mo kwarta singko singko pesos. Are, abre lang mo diri seven eleven. Are. Oh, na seven eleven taga mo singko. Daghang kay kwarta bata oh. Oh. Na, may pang may pambata, may kwarta kita mo, may kwarta mga idol. <laughs> Ara.
Dito manginita gon mo mo ko naggampo gon.
Hmm. Ah. Wala siya mga idol, no?
Landong ra. Sige ra apre-apre sa.
Hmm. Kay no.
Grabe.
Ka mga idol.
Asa naman yung motor na baklay-baklay mo? Oh. <laughs> Ah.
Yan.
Ganda ko.
So, di po yung bata nga. Ay, bata mga idol nga. Are ko nung bag. Asa made in Korea na yung bag. <laughs> Pang babae mga idol.
Sana oy.
<laughs> Are ba yung sabi bag. <laughs> Dagan na, oh, dagan na kayo kuno di yung bag mga idol, oh.
Na. Itay, daghan na.
Oh. Pambabae na mga idol. Ah.
Upo to diha kay itay.
Karon. Ah, maghugaw ko mga idol. Kita ko na da hugaw mga idol. Mga pre ko na rin mga idol sa seven eleven ko tagaan. G ko mo. Ha?
Oh, tawa na. Ah, daghan na kay sing mga kwarta mga idol, no. Mga bata mga idol, daghan na kay kwarta no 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 nasa kuan mga idol. Ah. Kere. Eh, interview na ko. No, tawag kwarta sa mga bata mga idol, no. Na, daghan na kay mga idol, may singkwenta, may ta. Pangapre na mo dire sa seven eleven mga idol. Ara. Ara are, unsa man nung kwarta gani? Unsa man nung kwarta?
Palit bugas.
Ha?
Palit bugas.
Unsa?
Sudan.
Sudan. Ano man wala mo eh. Kuan dito, mong mama di ay. Mong mama stingkay di ay unsa may kuan?
Wala.
Papa nimo?
Piso man.
Preso di ay.
Ibade raman ko to.
Ah, mga idol. Preso yung papa ko ng mga idol, munang no, munang nga siya para ikapalit bugas. No ana ka kuan mga bata ro mga idol no ka, ka kuan. Kada preso iyang kuan.